Mm, perfect yung pagkakaluto. Oh. Mm. Kuya, saan pa ba yung may masarap dito na kainan?
Diyan po kay Kuya, kay Kuya Peng Tapsihan po. Yan po.
Yan po, masarap talaga dyan.
Dinadayo po yan.
Talaga?
Opo.
Sige nga, matry nga.
Kahit saan, kahit saan lugar po, marami kumakain.
Totoo yan, ha?
Yes, ma'am. Kami na po nag, kami na po nagsasabi sa inyo na taga rito po kami.
Mm.
Dinadayo po ng iba-ibang lugar po yan.
Oh.
Sikat ngayon po yan, Tapsihan ng Kuya Apeng.
Sige, sige, puntahan ko. Thank you!
Sige po.
Tara, puntahan natin to. Masarap daw dito. Try natin yung tapsilog nila. Hello, kuya.
Hello po.
Sabi sa akin ng mga tambay doon, ano daw, masarap daw ang tapsilog dito.
Ah, opo, totoo po.
Totoo ba yon?
Totoo po. Hmm.
Ilang years na po kayo nagbebenta ng tapsilog?
Ah, di bali nasa twenty-five years na po.
So ano na to, legendary.
Ah, opo.
Ah, sige nga po, order po ako ng isang...
Hmm. Tap tapa, liempo, at saka tortang longganisa.
Mm, yung tapa na lang po.
Ta tapsilog po.
Opo, tapsilog.
Hmm.
Magkano po yung isang order?
ninety-five.
ninety-five.
Opo.
Sige po, try ko po yan.
Ah, okay. Sige po.
Kuya, ano pong oras to nag-open?
Ah, twelve ng tanghali hanggang ten ng gabi.
Mm.
Para po sa inyo to.
Wow. Thank you po.
Tapsilog na ni Pengski. Yeah.
Wow.
Yeah.
Wow. Ito yung tapsilog ni Kuya Pengski. Na twenty-five years. twenty-five years, no? twenty-five years na nagbebenta ng tapsilog dito sa Baclaran. May kasama pa yung sabaw. Pag tapa lang, sixty-five pesos. Pag tapa with, ano, sinangag, magkano? Ah, eighty pesos.
Sir.
At pag ano naman, tapsilog na may kasamang sabaw, ninety-five pesos.
Ninety-five.
So, try muna natin tong tapa nila.
Sexy.
Sausawan nyo.
Mm.
Grabe oh. Parang tinitignan ko pala yung tapa. Ang sarap na ha. Oh, try natin. Mm. Ganitong ganito yung gusto kong tapa. Sarap. Ang sarap po. Sabayan natin ng sinangag. Mm. Grabe.
Yun po yung sausawan.
Lagyan natin ng kalamansi.
Yung sausawan.
Tama nga yung mga tambay doon. Tama yung sabi nila. Sarap talaga dito.
Mm. Sarap.
Yung sabaw.
Sabaw, sabaw. Try natin tong soup. Wow. Sarap. Grabe. Mapaparami na naman yung kain ko dito.